Nasa tayaw. So, hello guys, my name is Angelo. So, ngayon po, tuturuan ko po kayo kung paano sumipol. Kagaya nito. O, diba? Wala. Ba't ayaw? Lang. Diba guys, ang lakas? So, sisipol kayo sa hinlalaki na kamay nyo. So, ang gagawin nyo po, gawa lang kayo ng ganito at gagawa din po kayo ng isa pang bilog, no? Tapos, idikit nyo lang, baligtad nyo yung isa kung ano ibabaligtad nyo, kung ano kaya nyo isipol, basta ganun. Dapat bilog na bilog siya, guys. Yung ganyang bilog, ganyan bilog na bilog. Tapos, dito kayo sisipol sa hinlalaki ng kamay. Wait lang, ayaw niya. Ayaw. Yun. So, igagawa lang kayo ng bilog ulit. Tandaan nyo na. Tapos, dapat bilog siya. Sa hinlalaki. Ang lalagay nyo yung bibig nyo sa hinlalaki. Kagaya niyan. Pagkatapos niyan, try nyo lang ng try at ulitin nyo lang ng ulitin. So, malapit na agad matapos kasi guys, papasok pa ako sa school. Kaya mamaya nang ulit, mag-upload pa ako ng mga video kung anong gusto nyong video. Mag-comment lang kayo. So, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share. Basta binaligtad ko na. Like and subscribe yan. Like nyo ah, tsaka i-subscribe nyo. Pindutin na din ang bell para matofi ko kayo pag may bago akong video. Bye!